Hello, kaibigan! May tanong ako para sa'yo. Alam mo ba kung kailan ka bininyagan? Sigurado ako, alam mo at natatandaan mo ang araw ng iyong kapanganakan. Ang tanong, alam mo ba o natatandaan mo ba kung kailan ka bininyagan? O natatandaan mo lang ang mga pangalan ng mga ninong at ninang mo? Halika! Pag-usapan natin ang tungkol sa pagbibinyag dito sa Landas ng Pag-asa. Magandang araw sa iyo, kaibigan. Ako muli si Adrian Bondoc. Ang pagbibinyag ay isa sa pitong sakramento na itinatag ni Kristo dito sa mundo upang bigyan tayo ng grasya. Sa ating pagninilay sa araw na ito, alamin natin bakit ba importante ang binyag? Bakit mahalaga na tayo ay binyagan? Una, ang pagbibinyag ay maituturing nating daan sa ating kaligtasan. Tandaan, kaibigan, na kapag ikaw ay bininyagan, ito ay nagdudulot ng kapatawaran ng ating kasalanan, lalong-lalo na yung ating orihinal na kasalanan na nagmula pa sa ating unang magulang, si Aban, Adan at saka si Eva. Dahil sa tubig ng binyag, nalilinis tayo sa ating mga kasalanan. Ibig sabihin, ito'y daan para sa ating kaligtasan ng ating mga kaluluwa. Pangalawa, ang pagbibinyag ay itinuturing na pintuan, hindi lang sa iba pang sakramento, kundi pintuan para tayo ay maging bahagi ng pamilya ng Diyos. Natatandaan niyo ba, kaibigan, kapag tayo ay uh, uma-attend ng mga binyagan, nagbibigay tayo ng regalo, ano mo usually ang sinusulat natin? Welcome to the Christian world. Yan ang ginagawa ng binyag. Tayo ay wini-welcome sa pamilya ng Diyos. Tayo ay wini-welcome bilang miyembro ng simbahan. Diba? Bahagi na tayo ng pamilya ng Diyos kapag tayo ay bininyagan. At ang panghuli ay dahil sa binyag, ito ay tanda ng iyong pagtanggap at pagsama sa misyon ng Diyos. Misyon ng lahat ng Kristiyano. Tandaan, kaibigan, si Jesus ay naparito sa mundo dahil may misyon siya na dalhin ang lahat sa Ama. At dahil ikaw ay bininyagang Kristiyano, kasama ka sa misyong iyon. Kasama ka sa misyon ni Kristo na dalhin ang lahat ng tao sa pamilya ng Diyos. Kaibigan, sa araw na ito, pagnilayan natin, Natatan- natatandaan pa ba natin, nagiging totoo pa ba sa atin yung mga pangako natin nung tayo bininyagan? Alam ko, ang mga ninong at ninang natin ang sumagot sa mga tanong ng pare nung tayo bininyagan. Ngunit, bawat taon, pagka nagse-celebrate tayo ng Easter Sunday, tayo ay uh, nire-renew natin, binabago natin ang ating mga pangako sa binyag. Di po ba? Sa araw na ito, inaanyayahan kita kaibigan, pagnilayan mo, nagiging totoo ka pa ba sa mga pangako mo sa binyag? Tinutupad mo pa ba ang mga pangako mo sa binyag? Kaibigan, napaka-importante. Hindi lang na malaman mo kung sino yung mga ninong at ninang mo o kay, kung kailan ka bininyagan. Importanteng malaman mo at isapuso bakit importante ang binyag. Ito ang daan ng iyong kaligtasan. Ito ang dahilan kung bakit bahagi ka ng pamilya ng Diyos at tandaan, ikaw ay kasapi at kabahagi ng misyon ng Diyos. Maraming salamat sa pakikinig sa aking um, reflection sa araw nito. Kung ikaw ay na-bless ng video ito, maaari pong pakishare sa iyong mga kakilala at pamilya. At pakilike na rin po ang Facebook page namin, Pathways of Hope. Muli kaibigan, maraming salamat and God bless you!